Good afternoon, guys. Ito, eh, madalas ko itong mapagmasdan tong pwestong to eh. Bakit kasi hindi ayaw lagyan ng management doon na walang way na pa-S M dito? Kasi nga, marami po na naliligaw eh. Tignan mo, katulad nito, pagmasdan nyo to guys ha. Tignan mo to. Ayan ha. Pero babalik yan. one hundred percent po, iikot po yan. Hindi ako nagkakamali. O, di ba?
May darating pa na isa.
Ah, ito pa po yung isa. Pagmasdan nyo rin to isa. Oh, oh yan. Oh, tignan mo ha.
Dalawa na sila.
Ah, yan po. Dapat yung management dito, lagyan nila ng ah, kahit malang pansamantalang sarado, di ba? O kaya under construction. O di ba po? O tignan mo yan, oh. Para lang po sila nagpapapa, nagpapapapantentero ba tawag doon? Ayan.
Humataw pa tong isa. May humataw pa na isa.
Ah, ito pa uli ang isa. O diyan, babalik ka rin. Pupustahan tayo.
Babalik ka rin.
Pwede kang makipagpustahan dito sa way na to eh. Tignan mo ha.
Ah, bus, boss, bus.
Ah.
Terminal.
Ah, di ba?
May mga motor pa, may mga motor pa.
Ah.
Mga motor, may mga motor.
Ah, marami rin pong motor. Ah. Ayan ah, di ba? Dapat ang management dito maglagay din ng pansamantalang under construction, wala munang daan, eh di ba? O di ba guys, tignan mo. <laughs> Guys, i-comment nyo na lang ha. Salamat po. Thank you for watching po.